Hi guys! Kamusta kayo? Dasoy T V here. Ito na naman tayo sa panibagong video. Nagising pala tayo mga four thirty ng madaling araw kasi yung mga estudyante kong pamangkin papasok din. Eh, mabilis lang naman ako magising. So kahit hindi ako damay sa alarm nila, magigising ako. Yan guys. Teleport tayo sa venue. Arca South na naman tayo syempre. Ang una natin ginawa, nag-unat ng buto. Pinakamahalagang bagay na ginagawa ko para sa akin sa tuwing magwo-workout ako at mag-exercise ako, kailangan ko mag-stretching. Para sa akin, parang nakakabawas siya ng sakit ng katawan eh. Kasi kapag sobrang tagal mong hindi nag-workout o hindi nag-jogging, parang ang sakit-sakit sa katawan pakiramdaman. Lahat ng nakita nyong stretching dyan, naka-fast forward lang yan. Tapos count one to sixteen lang. Bali, kada set, count one to sixteen lang yung ginawa ko. Ganyang mga basic na exercise na ginagawa ko sa tuwing nagwo-workout ako. Kailangan talaga inuunat mo, pakiramdaman mo na nauunat mo masyado yung katawan mo. Maganda dito mag-jogging guys pag weekdays kasi medyo onti lang yung tao. Pag weekends na o kaya holiday, yan, maraming tao dito. Sabado, Linggo, literal. Umaga at gabi, maraming tao dito. Pero syempre kung anong oras yung pabor sa inyo, mas maganda rin naman yun. Hindi naman kayo pumunta dito mag-jogging para sa ibang tao eh. Para sa sarili nyo lang naman eh. Kasi sarili lang naman natin yung magigain kung nagwo-workout tayo, di ba? Hindi naman yung nanonood sa atin yung nagigain ng improvement na nakukuha natin sa pag-exercise natin. Yung mga kasabayan ko dyan na nagwo-workout, kamusta kayo? Sana ayos lang kayo. Sana goods lang yung resulta ng mga ginagawa ninyo. Um, kung makikita nyo yung first vlog ko, parang ang laki-laki ko doon masyado, di ba? Pero ngayon dito, malaki pa rin. <laughs> Medyo unti lang pinagkaiba, syempre. Di naman agad-agad yan eh. Para mga ten days pa lang, di ba? After natin mag-stretching, nag-jogging tayo niyan. Bali, nag three rounds ako, hindi naman masyadong mabilis. three rounds na jogging at pagkatapos, sobrang hingal na hingal ako, grabe. Uhaw na uhaw ako, gusto ko uminom ng tubig. Pero naglakad pa ako ng ano, two rounds niyan after. Pampalipas nung hilo at nung pagod nung pagja-jogging ko. After ko maglakad, medyo maliwanag na dyan. Halos ano, umaga na talaga. Bali, ang ganda ng view dito guys pag paumaga na. Yan. Kitang-kita mo naman, parang wala lang. At pagkatapos ko naman maglakad, nag-stretching lang ako ulit. Tapos nag-push up ako. Bali, one hundred push up. twenty, twenty, sunod fifteen, fifteen. Pababa ng pababa. Kasi <laughs> nangangalay ako, nanginginig-ginig yung braso ko. Ang bigat-bigat ko. Hanggang sa maka-total ako ng one hundred push up guys.
Kayo, hanggang ilan yung kaya nyong push up? Kahit paunti-unti lang naman eh, basta sinisimulan mo tapos araw-araw mo ginagawa, naniniwala ako na kaya mo rin maging one hundred push up yung push-ups na yan. Tamang outdoor workout lang kapag walang pasok sa trabaho kasi nag-gym lang ako kapag out sa trabaho eh, diretso gym. Medyo okay siya kasi libre naman siya eh. Hindi, wala tayong panggastos ng pambayad sa gym eh. Mas inuuna natin yung makaipon, priority yung paglabas ng baby natin. By July kasi manganganak na yung misis ko. Patuloy ko lang ginagawa to, pag-upload ng video araw-araw. Gusto ko lang mapatunayan na kung kaya nila, kaya ko rin. Diba? Papasan ba't merong may maniniwala sa atin, may magpa-follow sa atin, may manonood sa atin, may may entertain tayo. Lalo na kapag sa sarili natin, nakikita natin may nababago na tayo. Pinaka point lang naman ng first month o hanggang matuto ako mag-vlog is makapagpapayat ako, diba? From eighty-one kilos, siguro medyo bumaba naman na ako. Pagpalagay natin mga eighty kilos na ako ngayon. <laughs> Pero hindi ko pa sure, hindi pa ako nagtitimbang ulit. Hula ko lang yun. Ayoko naman magbigay ng malaking expectation sa sarili ko sa ginagawa ko kasi mahirap na. Mas malaking expectation, mas masakit yung balik kung di mo na-meet. Lalo na kung kulang ka naman sa effort, di ba? Pero at least, consistent. Mahalaga consistent. Pag consistent ka, mayroon talaga magbabago dyan. At teleport na tayo sa bahay, guys. Kung may papapalo kayo, papalike, comment nyo lang, guys. See you in the next video.